Sa pagpapatuloy ng kwento, si Mom Yong ay nakatayo roon, may hawak na isang bagay sa kamay niya. Ang hawak niya ay isang dilaw na piraso ng papel na may kakaibang pulang sulat dito, isang talisman. Itinaas niya ito habang unti-unting gumuguhit ang isang malupit na ngiti sa kanyang mukha. Kinabukasan, makikita natin si Mom Yong na nag-eehersisyo. Nasa harap niya ang talisman habang iniisip niya sa sarili, ano bang pinaplano ng babaeng si Jae On? Pumunta ang eksena kay Hyun Se, ang lalaking binasag ni Mom Yong ang ilong. Hawak niya ang isang manok at handa nang umalis dala ito, ngunit pinigilan siya ng isang matandang lalaki at tinanong. Anong ginagawa mo? Sumagot si Hyun Se, oh, Song Shek, iniutos ng chairman na dalhin ko ang isang manok. Galit na tugon ng matanda, humingi ng manok ang chairman, pero bakit mo kinukuha ang manok ko? Ganito rin ang ginawa mo noong nakaraan, heyep ka. Hindi ka ba makabili sa palengke? Bakit palagi mong ninanakaw ang mga manok ko? Lumapit si Hyun Se sa matanda, nagbabanta, so, Song Shek, tumatanggi ka ba sa utos ng chairman? Sumagot si Jong Shek na may pagdududa, hindi naman iniutos ng chairman na gawin mo ito, hindi ba? Nakangising tugon ni Hyun Se, nang aasar, wow, ang talas mo rin pala, sige na nga, pahihiraman ko muna itong manok, okay. Bumalik ang eksena kay Mom Yong na nagjo-jogging sa umaga. Huminto siya, hingal na hingal, at nag-isip, kailangan ko nang tumigil sa paninigarilyo, hindi na ako makatakbo ng maayos. Bigla niyang narinig ang isang ingay sa unahan. Nakita niya si Song Shek, ang matandang lalaki, na pinipigilan si Hyun Se sa pagnanakaw ng kanyang manok. Biglang inihampas ni Hyun Se ang manok sa mukha ng matanda, dahilan para mabuwal ito sa lupa. Dumating ang chairman at nang makita siya ni Hyun Se, agad itong nanigas sa takot. Maingat ngunit matatag na sinabi ng chairman, kaya ka pala nahuli. Hindi ba sinabi ko na mag-ingat ka, lalo na kapag mahamog? Bakit ka gumagawa ng mga bagay na ikinagagalit ng ina? Pinuntahan ng chairman ang matanda at tiniyak, babayaran ko ang manok. Pagkatapos ay lumingon si Hyun Se at nagtanong, ano ang dapat kong gawin para hindi magalit ang ina? Sumagot ang chairman, panagutan mo ang ginawa mo, at huwag mo akong tanungin kung ano ang dapat mong gawin. Nakita ni Mom Yong ang nakagugulat na eksena habang nagsimulang saktan ni Hyun Se ang sarili, paulit-ulit na sinasapak ang sarili niyang mukha na parang baliw, sinisigaw, patawarin mo ako. Paparusahan ko ang sarili ko. Kaya huwag kang magalit sa akin. Umalis silang tatlo, habang si Mom Yong ay nag-isip, napakakakaiba ng mga nangyayari sa nayon na ito. Biglang lumapit si Jae On mula sa likuran at nagsabi, hindi pa matagal na nakatira rito ang tatay ko at ako. Nagulat si Mom Yong at agad na lumingon. Dinugtungan pa ni Jae On, mas mabuti pang pumunta ka sa ibang lugar kaysa basta ka lang nanunood.
Kung hindi, mapapasama ka. Dinala siya ni Jae On palayo. Habang naglalakad, tinanong siya ni Mom Yong, ano bang problema mo? Bakit ka nakikialam sa ginagawa ko? Nang sumagot siya, tinutulungan lang kitang masanay agad. Ngumiti si Mom Yong at sinabi, tinutulungan ako, kaya mo ba inilagay ito sa unan? Nagulat si Jae On. Nagpatuloy si Mom Yong, mapagmasid ako sa maliliit na detalye. Hindi ako basta nagtitiwala kahit kanino. Sandali siyang tumigil, saka nagdagdag. Matagal ko nang iniisip kung bakit mo itinago ang bagay na iyon sa unan, pero hindi ko makita ang dahilan. Ipinaliwanag ni Jae On, inilagay ko yun para protektahan ka laban sa mga multo. Marami sila sa nayon na ito. Pinunit ni Mom Yong ang talisman, kahit na nagsisigaw si Jae On na itigil niya ito. Kalma niyang sinabi, sinabi ko na, hindi ako nagtitiwala sa kahit sino. Kasama na roon ang shamanismo. Ang shamanismo ay isa lamang pamahiin, isang espiritual na paniniwala na ang mga espiritu'y nakakaimpluwensya sa buhay ng tao. Pagkatapos ay lumakad na siya palayo, at idinugtong. Kung sakali mang may makita akong multo sa tabi ko, iimbitahin kita. Gabi na, makikita ang matandang lalaki, pinatalas ang isang kutsilyo, habang nagsusumpang maghayganti kay Hyun-se. Nang matapos, sinubukan niya ang talam, sinaksak ang leeg ng isang manok at naputol iyon sa isang iglap. Ngumiti siya ng malupit at bumulong. Isang perpektong regalo para kay Hyun-se. Makikita ang matanda, papalapit sa bahay ni Hyun-se, tinatawag ang pangalan nito. Hinugot niya ang kutsilyo at tinangkang buksan ang pinto pero nakalock ito. Biglang lumabas si Hyun-se at tinanong, anong ginagawa mo, sinusubukan mong pasukin ang bahay ko sa ganitong oras? Napansin niya ang kutsilyo sa kamay ng matanda. Anong balak mo? Patayin ako. Hindi ka ba natatakot sa chairman at sa ina? Dagdag niya, kalma ka lang, umuwi ka na. Pero hindi gumalaw ang matanda. Tinitigan niya si Hyun-se at mariing sinabi, hindi ka naman natakot sa chairman o sa ina, nang nakawin mo ang manok ko. At bigla siyang sumugod gamit ang kutsilyo. Ngunit nakailag si Hyun-se, hinawakan ang braso nito, ibinagsak sa lupa, at doon ay sinimulang bugbugin ang matanda. Kinabukasan, lumabas ng bahay si Mom Yong. Nandoon na agad si Jae On, naghihintay. Nagulat si Mom Yong, pero sinabi ni Jae On, nagpulong ang asosasyon ng nayon tungkol sa'yo. Nagtanong siya, bakit nila gagawin iyon? Pero hindi sumagot si Jae On. Hinayla niya ang braso ni Mom Yong at nagsabi, wala nang oras para magpaliwanag. Ilang sandali lang, nakarating sila sa sentro ng nayon. Bago pumasok, sinabi ni Jae On, sumang-ayon ka na lang sa lahat ng sasabihin nila. Huwag kang makikipagtalo. Sa loob, nakita nila ang ilang kalalakihang nakaupo sa paligid ng chairman.
Diretsyong tumingin si Mom Yong sa chairman at sinabi, "Bakit mo ako ipinatawag dito? Sinira mo ang umagang routine ko." Bahagyang natawa ang chairman, habang ang iba ay nakatingin ng malamig. Saka nagsalita ang chairman, "Ganun ba? Pasensya ka na. Gusto ko lang itanong, paano mo balak tumulong sa nayon?" Lubos na naguluhan si Mom Yong. Nagpatuloy ang chairman, "Bata ka pa, bakit hindi ka sumama kina Soko at Hyunse sa pagbabantay sa paligid ng nayon?" Sumagot si Mom Yong na tumanggi siya sa harap mismo ng lahat ng malamig na tingin nila. Pagkatapos ay tumayo siya at umalis, sinabing, "Pumunta ako rito sa nayon para magpahinga mula sa buhay sa syudad. Kaya pabayaan niyo na lang ako." Pagkaalis niya, napuno ng malalakas na tinig ang silid. Sinabi ng iba sa chairman na kailangan nilang gumawa ng aksyon. Lahat sa nayon ay dapat mag-ambag. Kung ayaw niyang tumulong, dapat siyang umalis. Ngunit sinabi ng chairman, "Kalma lang kayo, ang ina ang siyang haharap sa hanggal na iyon." Pagkatapos ay nagtanong siya kung bakit hindi dumalo si Song Shik sa pagpupulong. Ipinaliwanag ni Hyunsei ang nangyari. Pinuri siya ng chairman. "Ang ginawa mo ay nagligtas kay Song Shik." Pagkatapos ay sinabi ng chairman sa lahat na umalis. "Kailangan kong magdasal sa ina." Bumalik ang eksena kay Mom Yong na mabilis na nilalapitan ni Jae On. Tinawag siya nito, "Sandali, hindi ko man lang alam kung anong itatawag sa'yo. Anong pangalan mo?" Sumagot siya, "Mom Yong Ho." Sumigaw si Jae On. "Kung ganun, sabihin mo sa akin, Mom Yong Ho. Bakit mo ginawa iyon doon? Sinabi ko na sa'yo, sumang-ayon ka na lang sa lahat ng sasabihin nila." Nakunat ang noo ni Mom Yong at sagot niya, "Pumunta ako rito para mag-relax, hindi para tumulong." Nap-icon si Jae On at binalik. "Kung ganun, mas mabuti nang huwag ka nang makipagtalo ulit sa kanila. Kung gusto mong mamuhay ng payapa sa nayon na ito, kailangan mong makisama sa kanila. Ang mga taong iyon, mapanganib." Ngumiti si Mom Yong. "Ayos lang. Mukhang masaya naman." Lumipat ang eksena sa isang kakaibang dambana. Makikita ang chairman, nagsasagawa ng isang nakakikilabot na ritual. Pumatay siya ng manok, isinaboy ang dugo nito sa mga estatwa at maging sa sarili niya. Nakangiting nagsabi, "Salamat, ina, sa pagliligtas sa amin." Gupit eksena sa isang kotse na bumabiyahe sa kalsada. Sakay nito ang mag-asawa at ang kanilang anak. Masaya silang nag-uusap. Malalaman na ang ama ay isang pulis. Nagkaroon sila ng matamis na sandali bilang pamilya. Sinabi ng bata, "Balang araw, gusto ko ring maging pulis tulad ni Papa, para maprotektahan kayo laban sa masasamang tao."
Biglang, isang truck ng kargamento ang bumangga sa kanila. Napasigaw ang ama, "Hawakan mo ang anak natin." Bumulusok ang kotse sa bakod at huminto. Lumapit ang isang tao na may dalang pala. Hindi siya nag-iisa, may iba pang kasama. Sinuri ng isa ang ama. Patay na siya. Nagtanong ang isa pa, anong gagawin natin sa babae at sa bata? Sagot ng isa, hindi natin pwedeng patayin ang bata. Masamang pangitain yan. Pagkatapos, tumingin siya sa babae at nagsabi, maway ipanganak kang muli sa paraiso. Pagkasabi niyon, pinatay niya ang babae sa harap ng umiiyak na bata. Gupit eksena kay Mom Yong, bigla siyang nagising mula sa mahimbing na tulog. Na para bang nagkaroon ng bangungot. Palit eksena, nakaupo ang matandang lalaki kasama ang kanyang asawa. Inihain nito ang sopas ng manok na hiningi niya. Ngunit nagsimula itong sermonan siya. Sa pag-inom niya ng alak sa maagang oras ng umaga, sa pagbabante niya kay Hyunsei gamit ang kutsilyo, at marami pang iba, pero ang totoong nagpainit ng ulo niya ay nang sabihin ng asawa. Karapat-dapat naman si Hyunsei sa manok na iyon. Niligtas niya si, may dumating mula sa ina, samantalang ikaw, nakaupo ka lang dyan kumakain ng sopas na parang wala lang. Biglang pinagsabugan ng matanda ang mesa at sumigaw. Sawa na ako sa lahat ng kabaliwang yan tungkol sa ina. Dapat pinarusahan niya si Hyunsei sa pagnanakaw ng manok ko. Putangina, manok ko yun. Galit siyang lumabas ng bahay, may hawak pang bote ng alak, nagmumura laban sa chairman, sa ina, at sa lahat.